Lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga kasupporters. Ngayon, dahil kararating ko lang galing sa bakasyon, ay kailangan kong mag-refresh ng aking syempre skill sa pag puputok ng baril. So, bago tayo magsimula, syempre shout out muna sa aking ka-club. Walang iba, Kuwait Maharlika Eagles Club. At syempre ang ating mga kaagila dyan sa Patinay Prosperidad, Agusan del Sur, na nandyan ang Daliagan Eagles Club, na nandyan si Kuya Chris Salde Silian at syempre si Kuya Jing Alaan. Shout out po sa inyo. Mag-refresh lang po ako. Try natin sa 7 meters kung hindi na magbago ang ating pulso. Ayan, so 8 meters pala yan. 7 meters lang tayo. Ayan. Ito muna tayo. Dry fire. Hoy! Firing! Yan, limang bala lang po ang ating pinutok. Ayan, sa 7 meters mga kaibigan, tingnan natin kung hindi nagbago ang ating pulso. Ayun. So, lahat pasok sa G's mga kaibigan. Ayan, maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan na tagapanood dyan. Ito nga po pala si Junsahay Bert, ang lagi nagsasabing, God bless us all.